Sugot ka, mag-threesome ta. Pag kita duha magbasyo, di jud ka kadaog sa kuha.
Dili lagi padaog mo. Pero kung baga na yung DB din, kadaog yun ka, no? Seryoso ba ito istorya, be? Kanang sara ba? Wa jud na seryoso ba?
Okay, for real na, for real. Unsa man?
Oh, for real. Love din mo si David.
Love, oy, nagpatira kay ko sa gawsanan sa kumbol, di na kulab. Ingani na gang nigawas sa kong gawsanan sa ulo. Ingana.
Pero makita ni mo yung future nga siya na jud.
Makita oy kay tsara Amerika, tara mo ko sa Pilipinas, naabot og Amerika.
Kanang magkapamilya mo, magkaanak mo, anak.
Isod pag ikaw akong anak ka, seryoso na seryoso. Okay, go.
May mga unsa may katangian ni David niya nakita niyo be nga napasugot jud kang buko ng balayan sa mga
Daghang kwarta. Siya kanang pala utog.
Lain sige I love you dapat pakmi ana dapat.
<laughs> Every minute Utog.
Babae ba?
Unya magjerjer mi sa kusina, sa CR, sa rep, sa gawas. Sa asa mi iyo. Unya, na-inlove ko siya kay wild baya ko na gusto ko kulatahon ko bagtorja ko nga mabali-balion bitaw. <laughs>
Kaya seryoso na abot gyapon ang istoryahan na ni. Dito sa like sweet ba siya, concern ba?
Bright siya, bright.
Bright.
Pan siya. Na-inlove ko niya number one. Yung nag-video call pa mi, nagpakita sa siyang utin daghan kay ugat. Oh. Ano to, ay. Unya, Pedro.
Hindi.
Unya. Ana siya sa kuang nga sugot ka, mag-threesome ta. Nya, ganahan man. <laughs> Ganahan man ko ana, Pedro. Mao na in love ko niya, Pedro.
Oo. Diyan na giprangka jud kaniya, giprangka jud kaniya like why jud siya nahadlok nga ma-offend ka, like ma-turn off.
Wala ay, yung turn off man ko nga pala ibog sa kuha Pedro kay lami ko. Ano? Si David. Ah, nag
Pero dili wala. Pero unsa pa mo ato ni David kanang dili pa mo maguyab.
Bugo man ka uyab na mi, fiancé na.
Bugo pa yun. Oh, sige. Tapos like siguro unsa na set up ra nga na set up.
Dili ako may gusto kay ganahan ko babae mo tilaw. Ganahan ko babae ba kanang tabangan bitaw isa ka itlog.
Wow.
Ganahan ko ano eh, promise. Walay Wala man ko labot na tinuod lang Pedro, wa ko labot i-judge ko sa tao because this is
Okay man na normal man dili man Dili man ka ma-judge ato.
It's, It's matter to me is my happiness, experience, because when you get old, your pussy is gonna get old too.
Sige. No, gonna warm and gonna dry. Like like Binangkal.
Dry.
You know binangkal? You know binangkal?
Of course. And then it's gonna
Yes, like, like, CR po, sa CR, sa CR.
Kuan gyud ka Pedro kanang street gyud ka.
Uy, ano na? Testingan na to, be. Ay, piyansa kayo ah.
Kita daw ko si mong itlog ba asa mong kuan mong gasanan sa mong
Ayaw, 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 dili. Yawa. Ang gawsanan man sa subo. Sa mo oy. Kaagong bihana ni Kastoria. Na.
Gago. Ikaw man siguro yung nakasuyop, day. Di man siguro ako. Legal ba na di sa US ba do?
<laughs> Gago na.
Gago. Salamat ba ni kay di man mahadlok maban ko kay nasa US. Ay ko.
Suyop ba ko yawa, Miss Pedro?
Palakpakan. Palakpakan, palakpakan.
<laughs> Katawa mo Pedro, yawa mga Pedro. Ash, unsay mangingon Ash? Nag-message lagi ka na ko ba?
Oy, si Ash no, si Ash no, sige pangita kuya. Pangitasan ng liog ni mo Ash. Ay, sorry, sorry.
<laughs> Di napikon si Pedro te, dili man na mapikon ingana ra man gunang pista.